Pas dili pa katong sa pikas bahin katong bitin sa San Fernando, mahigala, nga nakabuhi. Ah, sa pagkakaroon, mga kaila, na sa nakuha naman ito nagbalik. No, ato kunong eh, kuan kuno names. May gani kay nakuha na ito nagbalik ha. Asa mo ni dito dito sa Kalibunan na nakuha na na sa audio.
Kini kay wa pa ni ka plastar kung unsaon ni pagkuha ning bitin.
Oh, ang bitin nakuha na.
So, nami gidala nga sako unya ang bitin nakaluko pa man eh. So, amo sang hawanan ang iyang palibot para kung pananglit mo balikwas ning bitin, dali ra ta pagka dali ra ta pagkakuha.
Kuyaw ano?
Okay?
Mo ni katong nakabuhi nga bitin, dako ra ba kayo?
Gisisingan na ni og hikap sa tag-iya, pero ang kuan gyud ani ang kana gyung tag-iya nga babae mao man ni tahuron sa bitin. So kuan kining.
O tagiya nga babae dani?
Oh, wala wala ka, wala ka. So ang tag-iya ni mo mo attempt og ah duol sa bitin kay basig mo tuo ni niya. So ato lang ning gi pangitaag paagi nga makuha gini siya kay bugat man siya dako. Nya gikuha na nang o ni Mikmik.
Wala. Ito na, nakuha na.
O nara ang bitin, nara.
Oy, oy, hala.
O nara ang bitin.
Kuha dako ang bitin na gyud.
Mga hapit na magatos kilos. Okay.
Kapag dako oy.
Oh, mao ni ang reticulated snake nga si Snakein nga maayo na kayong pagka ah, kuha.
So mo ni nakabuhi. Pwede dako man ni bitina day gyud.
So nangihi kining bitin ug nahiian si Pare Nelson ni taon.
Kuyawa.
Wa pa din ni kakaon ni bitina kay wa man siya nakaluklok pa man diri sa libon. So sa kaluoy sa Ginoo, nakuha ra gyud ang bitin.
Mm.
So bisan og kining tulo na siya kaadlaw, wa gyud siya kalakaw og layo.
Mm.
So diri ra di siya sa ubos ra sa balay ni Willie. May radyong wa ko mo taak na dapita kay ako gyud mauna motundukan kay diha man ko nagsuroy itong usang adlaw.
Kuyawa no?
Unya karon atong testingan og uh, suod sa tangkal, niya ang tangkal ra ba ni buslot ra basad.
Mhm.
Pero
Kuan kanang unya ato isud og tangkal kana atong butang screen.
unya ang kuan na ni ang tag-iya dili na gyud kasupak ang tag-iya ni.
Barangay Magsico, San Fernando.
Turn over gyud ni sa D N R.
Mm.
I-turn over na ni sa D N R kay ang kining tag-iya di na gyud ni kasupak kay daghan na kay taga media ni ari diri. Nya kuan naman gyud kay bawo na ang taga D N R. So in the kining support of all the people nga niya karon diri, aligre kayo kay mura na ni nagtan-aw pista ang mga tao diri.
Grabiha oy. Mura gyud.
So napuno na ang uh, may grahe ni Willie diin diri ni si Tangkal gi gibuhi sa una.
Dako asa ini mong bitin oy.
Nya di pa namo ingon nga kakumpensaan ang tangkal kay nilusot pa siya ani.
So once again, ang bitin nga si Sneakin nakuha na gyud. So nara siya oh.
Shaking.
Nara siya.
O na na, dako ang bitina.
So damo sa tangkal pero temporarily nga kining tangkal karon buslot maguni.
Ah, buslot ng tangkal.
Nala siya. Ah, nag langas na ni siya karon.
Kuyawa.
Oh. So, pasalamat kina mo pag-usab sa tanan nga may responde niini karong buntaga o nangurso sa pagkuha ra niini. So, ang ning sigpo sa oo si Mikmik, kanya nagdamig sako pero wala na ikasud og sako. Okay. So, once again, wa na ang kabalakan ang mga katawan sa magsiko o uban pang mga uh, nagpalibot atong barangay.
So mao ni mga higala ang kuan bitin.
Nakuha na si Sneakin. Nakuha na og i-temporary nga gisuod sa iyang tangkal. Daghang salamat og maayong buntag pag-usab kanatong tanan.
So mao ni mga higala ha. Pero ang pagdakop mga kaigsunan dito sa kalibunan lang madakpit diha ra sa duol.
Okay, sa pagkakaron, sa pagkakaron, gubot pa kay diri kay wa pa ni ka plaster ug unsaon ni pagkuha ning bitin.
Kani oh, kani oh. Oh. Be. Sige kuno. Ba- balik-balik ha kani pagkadakop pa.
So, nami gidala nga sako unya.
Okay, fresh, fresh sa gamay dong. Fresh sa dong. Gamay na, fresh sa gamay. So kini di ah, ah kani nga lugar duol ra ni sa nahimutangan adtong tag-iya, no? Nga ang iya daing bitin mahigala nakabuhi sa halwa kay tungod duna di iya buslot mga kahigalaan kanang iyang halwa. Sus Ginoo ko. Nakabuhi ang problema mo gud anag makabuhi kung ang ang tagtungod ang kanang amo okay sa amo. Pero uban nga mga tao masugatan ni store. So dako ar man pagkabitina mga sukit di paminaw. No? Bisin dako ang pagkabitina mo nang iyang gipa-announce mahigala nga ang iyang bitin na kabuhi. Mao ni kadako tong bitin dito sa may gi kuviran ni Idol Tweety mahigala sa may Busay nga ni bira mahigala iring. So kini nga bitin mga sukit di paminaw, ah kini ni ang inana kadako na nga bitin mobira na sa iring ang kuyog na mga bata ba. Mabira ani mga kaigalaan nga malamoy gyud. Di ka makita ni store. Umo ni malamoy ni nga klase. Gitabangan nila mahigala kuan. No, gitabangan nila mahigala og pangita. Kinsa may naka kuan ani nga naa ra nagloko? Kuyawa. Inal duol ra. So kini mong bitin mahigala wala na mo balik dito sa kalasangan. Og asa siya nangita ra sa asa siya dapat mo ah, pabugnaw mga sukid di paminaw. Di ra wa mo atog layo. Oh, Nestor. Ang kuyaw nagsuot-suot ka ng lib- kalibunan din na ikaw matamakan nimo to mong bitin mahigala Jesus. After three days ha, tulo ka adlaw mahigala gipangita nila asa ning maong bitin. Ha? Unya ang tag-iya mahigala nabalaka. Siyempre nabalaka siya kay iya man ang gihimong pet ng maong bitin.
Kana doon na mga tao sa mga kaigsunan nga himuon la ba nga kanang pet ng bitin. Ah, pero ang ubang mga tao manggod, pareha ko ng iro, mga kaigsunan, og pet nimo nga iro nga kanana ang mga buutan gyud nga iro ang iyang breeding, okay ra kaayo na. Pero ang ubang mga tao mahadlok pa sa gyud. Pero kana mga iro sa nga buutan kayo nya guard dog, buutan na sa amo. Dili na buutan sa dili amo ni store, kuyaw na. Nang kining bitin may gala kay di man gini pet ni. Di mo ni kategory sa pet ning bitin. Unya gihimong pet sa ubang tao, unya maka sus Ginoo ko na ang ubang tao ni makakita pa lang ni store, maratol ka na. Di ba kan dakua mga sukit paminaw? Unya mo balikos ra ba na mga kagilan? Ha? Wa ra makaadtog layo taon. Giyan ning gipa uh, anunsyo ni maong bitin kay sa iya mahigalang kahingawa nga ang iyang pinangga nga iyang binuhi na wagtang. Mao na una, ikaduha, concern sa siya nga basin dunay laing tao diha nga maka takag taak-taak og mataakan ning maong bitin. Sus Ginoo ko mga kaigalaan, og mangahoy ka dinha, labi pa og mag-date date ka diha, remark. Mangita kag kalibunan mahigala diha. Pero kini magod binuhi ning tao. So malagmit nga naanad na siya nga kanabang domesticated na siya ba? Malagmit nga naanad na siya katubang og tao, di na kay sa kuan, okay? Nahalwa naman eh. Kanang sa busay nga katong kabira ni Idol Tweety nga nibira mahigala og uh, iring. Kay wa man na mga higala makuan, dili man na sa binuhi. Wild man gyud na. Tanaw kini mong bitin mga kaila no, napay manok mga higala nga gi butang oh. O kay kuan, sa man ni pang kuan ning manok. Hinuon kining klasiha mahigala sa mga uh, pythons kung panalitan makakaon na ni, mabusog na ni. Di na hinuon ni maglabot na ni store, matug ra ni iya ni store. Ah, ang problema kanang gutom, mao nang panahon mahigala nga mangita ka siya makaon, pero once maka makakaon na ni, tapulan man kay ni nga klase mahigala sa uh, snake. Ah, kining inani nga klase sa python mga kagilaan. O, katong sa Plaza Housing wa pa gyapon to madakpi. Gitukob ra ba ang iring adto? Ingon sila nga every takdol sa buwan kuno mukaon to uh, kasamang remark. Kana kanang sa kuno kining akong ipakita niyo nga video kining sa itong gikubira ni Tweety. Ang iring o gibira gud ang iring. Kadako ning iring nga gibira niya. Nya kining iring mahigala to think ha, kanang iring musukol gyud bitin. Pero kani manghigala wa kasukol, so inana kadako ning maong bitin nga astang iring wa makasukol niya.
Straight to the point.
Kay kana mahigala uh, iring og ang bitin mahigala iyang ika ikaaway og di lang kay dako gyud sad. Musukol mo gining iring mga sukit paminaw. Nya kanang bitin mahadlok sa nag-iring. Kay kanang kuko sa iring mahigala mo nay mokambras. Ah, madutlan pod ang uh, panit anang bitin.
Straight to the point.
So inani nga nakasukol ni mahigala og nabira gyud ang iring, napatay manghigala ining bitin, medyo dako gining bitina. Ah, so mura og uh, Ah, kini ni ang uh, dako ni kayo nga bitin, ah. Ah. Oh, kini murag kadak-on sa paa sa tao. Kini sa San Fernando sab makabalaka man ni kayo wa ni madakpi dayon. Kay labihan dako aman ang pagdakop nila mga kagilaan didto sa area gyud. Ato balikan gamay dong ha kini pagdakop dong be. Ato kunong kunon.
Uh, karon gubot pa kay diri kay wa pa ni ka plaster ug unsaon ni pagkuha ning bitin.
Sige sige be. Tara oh. Mm.
So nami gidala nga sako unya ang bitin nakaluko pa man eh.
Tara, dengdag sako.
So amo sang hawanan ang iyang palibot para kung pananglit mo balikwas ning bitin, dali ra ta pagka dali ra ta pagkakuha.
Oh.
Okay?
Ikisa mo ginagsignit be.
Gisisingan na ni og hikap sa tag-iya.
Oh, tag-iya man hikap.
Pero ang kuan gyud ani, ang kana gyung tag-iya nga babae mao man ni tahuron sa bitin.
Mhm.
So kuan kining. Oh, wala wala ka, wala ka. So ang tag-iya ni mo mo attempt og ah duol sa bitin kay basig mo tuo ni niya.
Babae din ang tag-iya.
So ato lang ning gi pangitaag paagi nga makuha gini siya kay bugat mo siya dako.
Unsaon man pagdakop aning bitin? To na oh, gisignit sa laki.
Nya gikuha na nang o ni Mikmik.
O to na, si Mikmik may nakaw.
O nara ang bitin.
To na, oh, gibira. As ka dako gyud kay mga kagalan. Oh.
Mga hapit na magatos kilos.
Oh sus, dako ah.
Okay.
To na.
Oh, mao ni ang reticulated snake nga si Snakin nga maayo na kayong pagka uh, kuha.
Oh, dako ah ng bitina. Hala. Na <laughs> na kon ba siya?
So nangihi kining bitin ug nahiian si Pare Nelson ni taon. Wa pa ni
May sa mo coverage ni tawhana na.
gubot pa kay diri kay wa pa ni ka plaster ug unsaon ni pagkuha ning bitin.
Oh.
So nami gidala nga sako unya ang bitin nakaluko pa man eh.
Blow by blow man coverage. Say, balik bay balik. Kisa man nagsignit si Mikmik?
So amo sang hawanan ang iyang palibot para kung pananglit mo balikwas ning bitin, dali ra ta pagka dali ra ta pagkakuha.
Sinina kuno sinina.
Okay? Ah, gisisingan na ni og hikap sa tag-iya. Pero ang kuan gyud ani, ang kana gyung tag-iya nga babae mao man ni tahuron sa bitin.
Mhm.
So kuan kining.
Ngano naghubo man ni babae?
Oh, wala wala ka, wala ka. So ang tag-iya ni mo mo attempt og ah duol sa bitin kay basig mo tuo ni niya. So
Ang tag-iya gyud may paduolon.
ato lang ning gi
Kuya, wa sa mo pagsignit ani?
pangitaag paagi nga makuha gini siya kay bugat man siya dako.
Katong lalaki man nagsignit oh, to na.
Nya gikuha na nang o ni Mikmik.
Oh.
O nara ang bitin, nara.
To na, to na, gibira.
O nara ang bitin nga mga hapit na magatos kilos.
Hala, to na. Kuya wa.
Okay. Oh, mao ni ang reticulated snake nga si Snakin nga maayo na kayong pagka uh, kuha. So nangihi kining bitin ug nahiian si Pare Nelson ni taon.
Oh, mo na ni kuana.
Wa pa din ni kakaon ni bitina kay wa man siya nakaluklok pa man diri sa libon. So, kaluoy sa Ginoo, nakuha ra gyud ang bitin.
Hmm.
So bisan og kining tulo na siya kaadlaw, wa gyud siya kalakaw og layo. So diri ra di siya sa ubos ra sa balay ni Willie.
Oh, nara sa ubos balay, no?
Karon,
Kuya, wa ni pagkadako pa oy.
karon gubot pa kay diri kay wa pa ni ka plaster kung saan ni pagkuha ning bitin.
Di, balik na to ha, gamay lang kayo.
So nami gidala nga sako unya ang bitin nakaluko pa man eh.
Kinsa may nakakita gikan ning naara diha, no? Kinkin ang name ni bitin sa San Fernando.
So amo sang hawanan ang iyang palibot para kung pananglit mo balikwas ning bitin, dali ra ta pagka dali ra ta pagkakuha.
Hmm.
Okay? Ah, gisisingan na ni og hikap sa tag-iya, pero ang kuan gyud ani ang kana gyung tag-iya nga babae mao man ni tahuron sa bitin. So kuan kining. Oh, wala wala ka, wala ka. So ang tag-iya ni mo mo attempt og ah duol sa bitin kay basig mo tuo ni niya. So
Kini oh, pagkadako pa dako ang bitin oy.
ato na ning gi pangitaag paagi nga makuha kini siya kay bugat man siya dako.
Diha na day sa luyo sa tag-iya sa balay. Tag-iya niya.
Nya gikuha na o ni Mikmik.
Oh, to no.
O nara ang bitin, nara.
Tara. Si Mikmik pa nagsignit.
O nara ang bitin nga mga hapit na magatos kilos. Okay.
Kuyawa oy.
Oh, mao ni ang reticulated nga si Snaking nga maayo na kayong pagka uh, kuha.
Oh, dako oh. Oh. Nadagma pa.
So nangihi kining bitin ug nahian si Parinelson ni taon.
Nangihi pa.
Wa pa din ni kakaon ni bitina kay wa man siya nakaluklok pa man diri sa libon. So kaluoy sa Ginoo, nakuha ra gyud ang bitin.
Nakuha ka diyon. Oh, eh ato sa halwa dong, kato sa halwa dong.
Karon
Haman to to sa halwa na kuno. Be, atong pa uh, tan-awon ko tunto eh. Asa mang audio ni, be? Sige, sige kuno.
sako. Okay.
Mo na ni.
So once again, di wa nay ang kabalakaan ang mga katawan sa Magsico o uban pang mga na palibot atong barangay. Nakuha na si Snakin.
Basig na ani gigukod bitaw tinuod nga pagkaon, no?
Ini.
Nakuha na sa sneakin.
So ang ning sa oo si Mikmik, kanya nagdamig sako pero wala na ikasud og sako. Okay. So once again, di wa nay ang kabalakaan ang mga katawan sa Magsico o uban pang mga na palibot atong barangay. Nakuha na si Snakin.
Di man ni sila makatug og tarong sa ba- barangay Magsico San Fernando, di ni madakpan ni Bitina. Kay delikado man ni musaka sa ilan store. So samtang wa ni madakpan, naglisod sila oy, three days good. Usa pa mahigala nakuha balik. Kuyawa oy. Umo ni nganong gisilhig man na? Mak na day po ikunan sa silhig. O tura ang tag-iya na mo'y nagkuan. O gi hapuhap man bitin. Sige, na ay audio na dong, nay audio dong. Paminawon to kuno dong.
Oh, gisilhig man. Kuyawa. Oh, wala to na. Oh, sus marosep. Namang giuban pong tao kung nga gusto ini mo, ilimo himuon nila mahigalang pet ning inaning klasiha. Wala lain-lain gyud ning tao og kuan kanang uh, gana. Doon na labay manok nga gibutang dito sa pikas.
Napa oh, tae nabilin.
Oh. Tawa. Oh. Pirting pagkakuan na ni siya. Kuyawa eh. Nagi mga tao nga ganahan aning mo kuan mo buhi-buhi ni store. Way labot sa mga majikero ha. Kaya mga majikero may ilang mo na himuon nga kuan. Kani di dako day kay ning iyang kuan. O gisilhig man. Asilhigan nila ang kuan hugaw sa bitin. Oh. Posible na igikod nga pagkaon. Ah, kini si Kikin kay naa man sa kalibunan no. Ang uban maingon nga lucky charm kuno ning bitin. Pero kuyaw man. Napay manok ang gibutang dito. Unsa man na? Wala na sa halwa ang manok o naa ra sa halwa?
Dakong tae pa diri.
Oh, gisilhigan. Gihinluan may gala doon na po'y kuan dayon eh. Oh. Bisan siguro maingon kag lucky charm ng bitin kuya kuyaw siguro. To ang manok oh. Wala, hadlok taw manok. Hadlok taw manok sa bitin. Oh. Kuyawa. Oh, kuyawa ning kalakiha mga kaigsuonan. Sige, ato lang nga tan-awon sa nato ha, unsa na iyang mga kalihukan ni bitina. Kato manok layo ra to dito to sa screen. Dito ra sa screen gibutang.
Napa oh, tae nabilin. Oo, taga.
Oh. Mo ni siya mga higala nakakuan. Kini magud ko mo mo buka ang baba ni, dako kay ni Nestor. Umubuka ang baba ni. Makakaon ni mahigalag uh, manok. No? Og ilan ning kuanon? Oh, ingon si kuan nga wa ni mo wa makalakaw ang bitin og layo. Eh, hingkamang ra. Wa makalakaw og layo ni kamang ra mga higala. Tanawa ko ng manok oh. Nahadlok ko ng manok itawon. Ah, tanawa tanawa oh. Eh
Dakong tae pa diri.
ipaduol gamay ha kana kana. Kana mo duol ng bitin sa manok. Tuwa na sa pikas sa screen, no? Dako kay baba. Oh, to. Oh, hadlok manok eh. Ayay ma karne makata ning kalakiha, ha? Atol ni agi kataw-katawa mga kaigsunan, no?
Na eh, mo nang uh, kung daghan ang mga tao nga gusto sad nga imong hila, ilang himuon nga pet ne kay matud pa lucky charm kuno doon mo mga tao mahigala ba nga labi pa mga fungsoy-fungsoy ba doon na ibuan moingon nga kana siya nga klase sa mananap mo na angay nimo mo na na uh, kana na ang kasamang remark. Naboy ba nga ganahan magbuhig nga mga unggoy nana no kay kuno kanang unggoy uh, mo na lucky charm nimo nga klase sa mananap mo na imong uh, kuan no o nya panalitan year of the, of the snake o mao na imong uh, mananap. Ato ko nung kuno nga activity dong kana dong eh, eh, ikuan ko nung audio gamay dong ha. Iya man naghihinluan so dunay tighinlo sa D N ni tigsunod may hinlo. Oh. Tanawa oh. So nahinlo siya. Hinluan po ni iyang kwan, iyang uh, hugaw. Pati kuyawa ni mga higala. Ang kuyawa ni mobalikos ni maka, makapatay man nagtao gyud store. Dapat siguro kung ano sa man i-turn over na sa D E N R tingali nila. Oh, nahadlok ko manok. Oh, tanawa ko ng kwan. Oh, so mo ni mga higala nga kwan kini mga reptiles man ni. Oh, katong usa usa man ni sa buaya nga usa dong, nga rip, mga reptiles nga pamilya ba. Na may mga ganahan sa anigot. Asa asa man tong usa dong, kana kunong usa nga kwan dong. Asa man ang uh, kwan? Ah, kana sa buaya nga kana na ang kwan. Oh, kani kani. Oh, wala. Awaning kwan na oy bisyo ha. Sus Ginoo ko, di mo man lang uh, kuan na yung kuan na. Buaya sa niya. Jesus Ginoo ko. Ga Oh, tawa nag. Ah, wala. Natagak sa buaya. Oh. Wala tabangan po nagbunal mahigala buaya. Oh, gi. Kuyawa ni nga batang sa show mga kigilanoy. Pila ba kay premyo ani oh? Sayo-sayo. Oh. Nay buaya sa ubos. Kuyawa ni Gracias po viral eh. Very risky. Ah, naglatay-latay din siya, magtuyog latay-latay ba sayo-sayaw. Oh, ewa. Oh. Natagak siya kay wa makabalanse. Pero kahadukas mga nananaw eh. Pero hadukas mga nananaw. Kuyawa.
Kana pagkatagak niya mga higala, wa ka balance, wa ka balance. Gukod sa mga buaya dayon. Sus, Ginoo ko. Kuyawa ning bisyuha, mga higala. O nagingon di gyud lalim pangitag kwarta. Kay mura man nag-show ni mga kuana. Oh, oh. Tagak siya niya dagan. Hala, langoy gyud. Sus, Ginoo ko. Oh, gilubunlot sa dayon. Sus marusip na yung klasiha. Kanang trabahoan ni store o sa man store, bahala na lang siguro magkinaon sa di lagi kamusuod ang trabaho ah. Nasayaw ni mahigala kwan oh. Mao man ni mga reptiles. Kuyaw man ang klasiha mahigala og may mukwan. Napoy tigbunal sa buhaya kay gwadi dili niya bunalan, dili ni disturb mahigala. Ah, may gani kay nadali ra og ah, kwan. Pagkataga kay na langoy dayon, ah. Ato lang ning gagi katawa-katawa makikila no. Perting grabihan ning kuan na itabua. So sa reptiles ni, reptiles ni. Reptiles ni mahigala nga kwan, oh, yan nga mga klases pa viral mga sugid paminaw nga very risky mga sugid paminaw. No risgo kayo ni sa kinini ang inani nga klase sa mga tao nga kwan. May gani kay nagdali og uh, nadali ra og tabang. Sayo-sayaw man sayo-sayaw nag uh, kuan ba kana na ang latay spisi mga kaigalaan no. Unya kinini ang samtang naglatay mga sugid paminaw. Natagak siya may galag tabangan og uh, buaya napoy tig uh, bunal uh, kasama ni store para ma-disturb sa buaya. Kadili sad siya mga kaigalaan maka maka padayon pagukod. Ah, tanawa ko no, tanawa ko no balik dong, tanawa ko no balik dong. Tawa ra oh. Ang iyang pagsayo-sayaw kuno nga kuan na, ah, ya, tawa. Ang iya usa man ni posible ba ka nga kana natagak yun siya o napa tuyo ni siya kuan? Oh? Sus kuyawa. Mo ni mahigalang kuan. Yukod yun sa buaya, no? Na may gani kay nadali, nadali nagtabang.
Ato na nga katawa, mga kaigsunan, ha. O mo nang hitabo ah. Ah. Oh, kani oh. Sige, kuha na, kuha na. Ah. So kini mga kagilain ani sa Thailand actually dunay mga ani nga mga mga salida, wa ba kani siya posible nga na natagak lang gyud ni store nga wa makabalanse or iyan ning gituyo mahigala nga kwan kasabot sa kusay mahitabo niya sa ubos. Pero perti pagka risguha gyud mga suki tigpaminaw, no? Oh, napoy pa perti pagka risguha sa gyud kayo kining uh, buhata mga kaigalan.